Ngayon po ay may panibagong adventure yung ating gagawin. Maghahanap po tayo ng mga itlog at mga pugad ng ibon sa kataltalunan. At pwede rin dito sa maliit na kabakiran. Maghanap po tayo at ipapakita natin kung ano-ano yung kanilang mga pugad, kung kaninong pugad at ano ang itsura ng kanilang mga itlog. Isang video po natin na pagkakamalan po nila na yung itlog ng pakubo, yun yung itlog ng pu ng pugo. Magkaiba yung itlog ng pakubo sa kapugo. Pero uh, parang magkamukha yung kanilang mga itlog. So sa videong ito, bago po tayo mag-umpisa ay inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe para updated po kayo sa mga panibagong video po natin. So ngayon ay maghahanap po tayo ng mga itlog ng pakubo.
Laki-laki dito pare ko.
At bago po tayo maghanap ay papakita natin yung munting kabakiran. Yan, ito po yung munting kabakiran dito po sa atin. Munti dahil hindi po malawak, kunti lang. Saka dito ay kapagayan na. Bali dito po kami maghanap ni Pare Koy.
Kita mah baka dati
Bali, ha?
Turun aja baru deh. Ano pa na pagturan? Hindi na talaga. Gado kuhol na. Gado kuhol na pare ko.
Uy, maraming kuhol dito. Yan, dahil tayo po sa mga hindi pa po nakakaalam ay meron po tayong mga itik na merong matatanda at meron po yung bata-bata. Kaya po kami kaya po kami nasisiyahan pag maraming mga kuhol dahil yung kuhol ay pangunahing pagkain ng itik. Yan. Balik po tayo sa paghahanap.
Hindi pa napasturan na to.
Hindi pa ah. Yan, bali Ilocano po pala kami mga adventures. Ilocano dito sa Mindanao. So shout out sa mga Ilocano worldwide. Bali ngayong buwan ay hindi po kabuwanan o hindi po breeding season ng pakubo.
Ang breeding season po nila ay April or March to June. Yun po yung kanilang breeding season. Ngayon ay January pa lang. Susubukan po natin maghanap kung meron na pong mahanap. Bali yung itong paghahanap po natin na ito ay hindi po natin para hulihin o para kainin yung itlog po nila. Dahil hindi po tayo mabubusog dahil maliit. Meron pong itlog ng itik na mas malaki. Ang purpose lang po nito ay para maipakita po namin sa inyo kung ano po yung itlog ng pakubo o di kaya ay kahit anong ibon. Mampay na sa pulam.
Apa sila? Apa sila? Para dito.
Yan, tatawid po tayo ng kanal. Yeah. Ah, mait dito yun eh, pagsapulan. Mait nga pagsapulan. Dahil marami ng mga bunga yung palay. Yan yung indication na maganda ng pugaran ng mga ibon. Saka yung ganito, yung may tubig-tubig. Yan, yan po yung prefer po nila. Kahit hindi po tayo ibon ay alam po natin yung kanilang gusto.
Hindi, wow.
Minsan ay meron ding namumugad na pugo. Dati napakaraming pugo. Yung wild. Ngayon halos wala nang, ha?
Oh, patay. Kasi
Wala nang lumipad, wala nang maglipad. Nakahanap si Parekoy.
may
Itlog na.
meron pa tayo nahanap, parang abandonado yata itong pugad.
Abandonadong pugad.
Oh, ito may isang ano.
Paano? Ah, itlog na.
Hmm? Abandonado.
Ano po, may itlog. Ganyan po yung pugad po niya. Mga adventures. Sabi ni Parekoy ay abandonado daw.
Dahil kung makikita po natin yung pugad ay wala nang ano, kumbaga napaglipasan na ng panahon. Maputik yung itlog. Saka kunti na lang yung dayami na nakapalibot. Yan po ay pugad ng pakubo, hindi po yan pugad ng pugo. Saka hindi po itlog ng pugo, itlog po ng pakubo. Yan. Mula rito ay tanaw na tanaw ko yung apat na piraso na itlog po niya. At maganda po yung, medyo maganda yung ano niya, yung pugad niya.
Pero kan, open open mo na.
Yun po, puntahan po natin.
Ay, open open dito.
Hmm. Huh? Pipisan saan? Madi. Yan po yung apat na piraso na itlog ng pakubo. Pakubo po yan mga ka-adventures. At yan po yung kanyang pugad. Yan po yung itsura ng pugad po niya. Mayroong apat na piraso. May apat na pirasong pugad. Ah, may apat na pirasong itlog na ng pakubo. Bali ito po yung pangalawang pugad na nahanap po natin. Yan, hindi po yan pugad ng pugo, kundi pugad ng pakubo. Ayan na. Hanap pa tayo ng iba. May katalo nga umok ay niya.
Well,
Pangatlong umok na po yung natagpuan po natin. Meron kaming natagpuan dito kanina, mga itlog ay na-damage. Siguro ay kinain ng aso. Dahil maraming mga pagala-gala din dito at naghahanap ng kanya ring ano, pantawid buhay. Yun, kaya dito rin siya sa kapagayan naghahanap. Yun po yung isang predator ng kumbaga egg hunter. Egg hunter po yun, yung mga aso. Bali, naghanap po tayo ng iba pa pong mga pugad na maaring mamugad dito sa palayan. Pero karamihan sa ating mga nahanap ay pakubo. May kanya-kanyang panahon. Kahit sa pangingitlog ng mga ibon ay may kanya-kanyang panahon.
Ah, meron pong kwan doon, oh. Kapwa nating mag-iitik na nagpapastol ng kanyang itik. Isang matitibay na mga tao.
Paano masabi?
Dahil wala na nga pong buhok, wala pang sombrero. Kaya matitibay. Medyo mainit po ngayon. Ayun oh. Ay, ito na aso na naman to. Hmm? Ganito po yung kinakain ng aso siguro kung hindi po ito namisa ay kinain ng predator. Sayang. Yun po yung isang naiinka. Hmm? Hmm? Nagkalat. Nagkalat ng itlog. Ah, nandito po tayo sa panibagong spot na maraming ibon ang nagsisiliparan. Baka marami ding pugad dito. At nandito na naman po ulit tayo sa may kanal. Lilipat po tayo ng area doon sa kabilang ibayo ng kanal. Nakahanap tayo ng mga limang pugad siguro. Limang pugad ng pakubo lahat yung nahanap po natin. May panibagong umok. Yan po mga adventures. Saka may mga nagkalat na debris ng itlog. You know? Kinain siguro yan ng ano, ng aso na naman. O kung hindi, yung ano, yung mga predator na ibon din siguro kung meron. Saka marami. Pwede yung dagang bukid. Baka kumakain din yun dahil sa hirap ng buhay. Yun. Meron po tayong natagpuan na kinakain po natin noon na ngayon ay bibihira na lang makita. Yun po ay yung nasa likod po natin. Ito. Ang tawag po dito ay katkatsiwit. Ito po yung kinakain namin pagka nagiging kulay yellow. Masarap po siya. Ah, matamis na, na may pagkaasim. Ganito po yung kanyang bunga. Yan, ito po yung raw na kinakain po namin dati. Yung loob po niya ay mga buto.
Ah, pag ganito ay mapait pa po ito mga adventures. Pag meron ng ano ito, pag meron ng parang may balot na. Kung may balot na po ito, yun po yung nagpapatamis sa kaasim dito sa prutas na to, wild wild fruits. Meron po tayong natagpo ang panibagong wild fruits na minsan na lang din nakikita. Yan po yung Anonas o Annona squamosa mga ka-adventures.
Madapit
Yung kan- kanyang scientific name kung hindi po tayo nagkakamali. Anonas po yan. Yan po yung family ng atis saka yung katiba. Katiba, di ba? Naga na.
Mada, ah, mariba.
Mariba. Katiba pala yung ano, yung niyog na nilagyan ng asukal.
Mariba.
Yan. Mariba pala. Kasi na tamamon nga naluman.
No naluuman, kung hinog na po yan ay parang kumikisnang.
Ku
Kumikisnang, kumikinang na kung nagkukulay violet.
kumikinang. Hmm, kumbaga ano, shiny.
Hmm.
Yan po yung maganda dito sa laod. Pero mas maganda po dati mga ka-adventures dahil napakarami. Merong iba't ibang mga prutas na matatagpuan dati dito. Maraming mga mangga na ah, malalaki.
Hmm.
Oh, may kuan. Star apple. May star apple pare koy. Dagi yata ni, mariba dagi dyan eh. Oh, yan oh. Mariba na, gadubungan na ni.
Mariba.
Ay, mariba niya na ganata. Ano na si maraming bunga.
Na, tani nagado, magatay, magatay.
Yan, ang gagawin po natin dito. Maghanap po tayo ng bunga na yung medyo hinog. Magpapatubo tayo mga adventures dahil ito, wala po kasing ganito sa market. Yung binibinta na mariba na puno.
Ah, mga kadang kalabit pinalog na dyan.
Wala pong binibinta mga adventures. Kaya kung makakita tayo ng puno na bibihira na lang natin makita, ay
Ang dapimutan. Dapimutan, jauh tapi.
paparamihin natin. Bali, ito po yung bunga ng anunas na natangkanan mga ka-adventures. Bali, ito po ay ipapahinog natin para pagkuhaan natin ng bukol. Saka matikman na rin natin. Dahil sabi ni Parekoy, yung nakatikim, dahil hindi pa po tayo nakakatikim, sabi niya, ito na prutas ay matamis daw. So bali, baka hanggang dito na lamang po yung video po natin.
Wala tayo
At madin, hanggang sa muli.